For today's episode, dito naman tayo sa hindi trending sa social media pero dinudumog ng mga tao na matatagpuan dito sa Santa Trinidad Extension, Angeles City, Pampanga, ang Pares Trip Batang nineties. At eto nga pala ang pinipila nila dito, ang kanilang bestseller na Pares Overload na merong lechon kawali, chicharon bulaklak at laman ng baka. Na sa halagang one hundred twenty pesos ay may unlimited Java rice ka pa. Kaya pagdating namin doon ay dali-dali na kami pumila. Nag-uumpisa pala silang mag-open dito three P M to twelve midnight at sarado naman sila tuwing Sabado. Kaya kung taga Pampanga ka at nag-crave ka ng hating gabi, huwag ka na munang mag-automatic pansit canton, punta ka na lang muna dito. At pagkalipas ng nasa twenty minutes na pila, sa wakas umabot din sa finish line. Binidyoan ko nga pala habang ginagawa yung order ko. Bali inuna nila yung beef tapos sinunod nila yung lechon kawali. Dito pa lang solve na solve ka na, pero meron pa silang ilalagay dito yung chicharon bulaklak, yun no. Kaya kung taga Pampanga kayo mga kasolid, huwag na kayong bumiyahe ng malayo at pumila ng tatlong oras para lang matikman ang Diwata Pares Overload. At syempre bubuhusan niya na ng napakasolid na sabaw. Ito rin kasi ang binabalik-balikan ng mga tao dito dahil sobrang napakalasa at may halo pang taba. Shoutout nga pala si Cristobal Mortos Recto ng Romblon at si Chef Art Timbang ng San Joaquin Mabalacat. Maraming salamat po sa panonood. At hindi kumpleto ang Pares Overload experience kung di natin sasangkapan ng spring onion, kalamansi, chili garlic at fried garlic. At konting mekos-mekos lang para siguradong solid ang ganap. At paglabas ko, saktong nagbablog din pala si Loboy T V at si Kuya Red T V. Napaka-solid at napakasarap ding magluto ng mga yan. Paki-follow naman sila mga kasolid. At syempre, dito na tayo sa pinaka-exciting part, ang tikiman time. Yung sasalok ka ng pares tapos ihalo mo sa Java rice. Kain po tayo. Sus Mariosep, kanyama na po. Grabe mga kasolid, kaya pala dinudumog at pinipilahan kahit hindi trending sa social media dahil napakalasa at napakasarap ng Pares Overload nila. At shoutout ko nga pala ang Barangay Consuelo, Macabebe, Pampanga. At shoutout nga rin pala sa ating mga bayaning O F W, mag-ingat po kayo lahat dyan. At si Denden Larita ng Mauban, Quezon, maraming salamat po sa panonood. At pag ganito talaga kasarap na pares ang kinakain ko, hindi ko talaga mapigilan sumubo. Makantampo. Taksiya po, nakalasa ng kalasa. At syempre, hindi natin pwedeng hindi dikitan ng kasolid sticker yan. Dahil tayo ang kauna-unahang nagdikit ng sticker dito sa Pares Trip Batang nineties. Hanggang dito na lang muna ang episode na to. Maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta at sumusubaybay sa aking mga video. At sa mga walang sawang nagsishare, maraming salamat. Napakasolid nyo. Sobrang na-appreciate ko kayong lahat. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Basta Kapampangan, manyaman!